Good morning mga Kaleng T V, panibagong vlog, panibagong lugar na naman ang atin pong i-explore ngayong umaga. So ngayon mga uh, kaibigan, so nandito na po tayo ngayon sa lugar ng uh, Barangay Baculin, na kung saan ang lugar na ito, ito po ay dinadarayo din ng atin pong mga uh, ng mga turista. Maraming mga turista ang pumupunta dito dahil nga po sa ang ganda po ng mga tanawin natin pong makikita dito. At higit sa lahat, uh, dito din po natin matagpuan ang uh, malaking balyena na kung saan dito po na padpad nung nakaraang mga ta- taon, no? Mara, uh, matagal na taon na dito po napadpad ang uh, balyena. Kaya ngayon ay atin pong uh, i-explore, atin pong i-discover mga kaibigan ang uh, buto, kung gaano ba ito kalaki ang buto ng balyena na nandito sa lugar ng Barangay Baculin. Itong Barangay Baculin mga kaibigan ay sakop po po ito sa barangay, uh, sa bayan ng Hinatuan, uh, Surigao del Sur. Kaya so ngayon mga kaibigan, mga kapatid, uh, ngayon mga kaibigan, mga Kaleng T V, ay meron po tayong i-interviewin ngayon na taga dito talaga mismo sa Barangay Baculin, na kung saan dito po naipadpad ang malaking isdang balyena na ito. Tara, samahan niyo po akong puntahan itong si Tatay uh, Isuna. Mayong uh, buntag, Tay.
Maayong buntag.
So, ngayon ay mayroon lang akong uh, i-interview sa iyo o i-interview patungkol po ito sa isdang balyena na ipadpad po sa inyo noong nakaraang two thousand eighteen. Bakit? Ano pong nangyari sa balyena yan? So may nahitabo sa balyena nga nganong napadpad mana siya dinhi sa inyong lugar niya na mga tuiga? Unsa may hinungdan gyud? So explain mo ta. Dili dili karok sud.
Ang ang amo na matikdan sa isda, kuan naay samad gamay o na, murag nasamad siya.
Mm. Dili ka tanaw.
O
Na, sige.
basin mao to'y hinungdan sa iyang kamatayon.
Mm.
Nya. Nga mao hinungdan nga napadpad diri sa inyong lugar.
Oo. Napadpad siya diri sa amo lugar. Unya pag-abot diha, gi
Bo, patay na o patay na siya.
patay na.
So patay na siya mga mga kaibigan na napadpad ang uh, balinang ito.
Oo.
Kaya ito sila talaga ang witness dahil ito mismo, itong si Tatay Gisuna, taga dito talaga ito mismo dito sa Barangay Baculin, Hinatuan, Surigao del Sur, na kung saan dito po talaga napadpad nung nakaraang two thousand eighteen ang malaking isdang balyena na ito. Maraming salamat po tayo sa inyo pong uh, pag-share sa inyo pong kaalaman patungkol sa balyenang ito.
Sila. Okay.
Okay, so nandito na po tayo ngayon mga kaibigan. Ito po ay ito po yung isda. Itong malaking ano na ito, ito yung isdang balyena. Ito oh, ang laki. Kung titingnan niyo po, akala niyo kahoy ito. Pero ito po ay buto ito ng balina. Ayan po mga mga kaibigan, mga, mga ito po yung ano, yung sa gitna ng isda. Ito, ang laki ng buto, akala mo yung parang kahoy lang siya. Yan, at saka ito yung ano, ito yung ulo. Yung pinaka noo ng isda, ang balina. Napadpad daw ito nung uh, mga nakaraang mga taon. Uh, matagal na, matagal na po napadpad itong balyena na ito. Kaya ito, kung titingnan po natin, parang ano, parang ulo siya ng, para siyang yung sasakyan na bao-bao. Yan, ito yung ano niya, yung noo niya. Ito po. Kaya yan. At saka itong ano, ito, ito yung ribs ng isda na yan. Ito, grabe. Kaya sobrang laki po talaga. Ayan. So ito ang kanya pong ribs. Titingnan po natin, parang kahoy lang po siya tingnan, pero ito po ay ribs ng isdang balina.